Good morning, Usec. Tungkol po dun sa napaulat na related daw yung asawa ni Senator Marcoleta sa insurer po ng contractors bond ng Discaya couple, sa tingin niyo po ba ay meron po tayo, meron pong tinatawag na conflict of interest at ano po kaya ang epekto nito sa pagiging miyembro niya ng Senate Blue Ribbon Committee?
Siguro po ang mas magandang makakasagot po niyan ay walang iba kundi si Senator Marcoleta. Hindi po natin batid kung ano ang lalim po ng uh, sinasabing um, koneksyon ng uh, asawa po ni Senator Marcoleta sa nasabing insurance company at kung gaano din kalalim ang sinasabing relasyon niya sa mga Discaya. So hayaan na lang po natin si Senator Marcoleta ang magsabi kung may conflict of interest o wala. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan.
First question, Christian Bascones, P R T V.
Usec, good morning. Sinabi ni Senator Ping Lacson na halos lahat ng senador mula sa nineteenth Congress ay may individual insertions. Humigit kumulang one hundred billion umano ang insertion sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Alam po ba ito ng Pangulo at ano yung reaksyon niya dito?
Kung ito naman po ay uh, nabulgar na at nailahad ni Senator Lacson, at uh, yan din po ang nais na tutulan ng ating Pangulo. At uh, ito din po ang naging dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng pag-iimbestiga tungkol sa mga maanumalyang flood control projects. So, siguro po mas nailalahad ngayon kung ano ba talaga ang nangyari sa budget ng twenty twenty-five.
Um, clarify lang po dun sa uh, ano yung kaalaman po ng Pangulo dito?
Noong pong na isagawa po ang budget, uh, definitely hindi po detalyado ang kanyang uh, pagkakaalam kung ano ba ang mga insertions ng mga nasabing senador. Pero ngayon po, dahil nakita po talaga at uh, napansin po talaga ng Pangulo na anong nangyari sa pondo para sa flood control projects, at ito ay naging bunga na rin para malaman ang mga ganyang klaseng insertions.
Okay, next question, uh, Eden Santos, Net twenty-five.
Good morning po, Usec. Uh, pwede pong pakipaliwanag lang or paki-clarify bakit po inilipat yung two hundred fifty-five point five billion pesos na supposedly meant for flood control projects ng Department of Agriculture, uh, Agriculture, D P W H po, uh, for next year sa ibang mga programa po ng iba't ibang agencies. Ito po bang uh, binabanggit na halaga ay under twenty twenty-six uh, budget? At ano po yung mangyayari dun sa mga flood control projects na inalisan po nitong uh, pondo na ito?
Mm-mm. Opo. Ah, uh, Pinag-aralan po ng D P W H, nire-assess po nila yung pondo na supposed to be for the twenty twenty-six budget at nakita po nila kung ano yung dapat natanggalin. At ito po ang, uh, kumbaga, matitipid po nila, magkakaroon ng fiscal space for the two hundred fifty-five point five billion. So mas nanaisin po ng Pangulo na ito'y mailagay sa tamang mga programa at para po mas makatulong sa mga kababayan po natin.
So hindi naman po mawawala yung mga flood control projects na kailangan-kailangan po natin lalo na sa panahong ito na marami po yung bagyong pumapasok sa ating bansa.
Opo. Kasi po meron pa po tayo sa pagkakaalam kung ito man ay uh, napondohan at nabayaran na po in full at hindi nagawa ng mga kontraktor na to. Liability po nila ito at dapat nila po itong tapusin.
Next question, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po. Uh, Usec, uh, sa lahat po ng nangyaring ito sa twenty twenty-five budget natin, na even former Senator Franklin Drilon dubbed it as the most corrupt uh, budget. Uh, anong lesson learned dito and anong hakbang ang ginagawa ng pamahalaan para hindi na maulit ito sa twenty twenty-six?
Katulad ng sinabi natin, gusto po talaga ng Pangulo na yung budget ay tama at maibigay sa tamang programa para sa kinabukasan at kapakinabangan ng taong bayan. Mas maganda po siguro maitanong to doon sa mga naglagay ng insertions. Ano po ang lesson learned nila? Dahil siguro po sa nakikita po natin at uh, naipapakita na galit ng taong bayan na siya rin pong nararamdaman ng Pangulo, nakita po natin na dapat sila ay matuto na, na tumupad sa kanilang mandato na maging tunay na public servant. At sinabi po ng Pangulo even before na kung meron man magkakamali o magiging anomalyang muli ang gagawin na budget sa twenty twenty-six, yan po ay kanyang i-veto. So makikas-, makakasiguro po tayo with all these um, things happening, uh, makakaasa po ang taong bayan na magiging maayos ang twenty twenty-six budget at hindi po pahihintulutan na ng Pangulo ang mga maaanomalyang proyekto.
Salamat po, Usec.
Next question, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Ah, hingi lang po ng update, Usec, sa request po ng Philippine government na blue notice sa Interpol para kay Representative Zaldy Co. Binigyan na kasi po siya ni Speaker Bojie Dy ng ah, deadline na umuwi po for today.
Opo, nakausap po natin ang uh, D O J at sinabi po sa atin na sila po ay nakapag-request na po for uh, blue notice. At ihintay na lamang po siguro ang response.
Ma'am, pag Na may blue notice na po, ano po yung gagawin ah, kay Representative Zaldy Co?
Ang blue notice po kasi ay hindi naman po ito karapatan para arestuhin. Ito po ay pagmomonitor lang kung saan po siya na, nagpupunta. So ganun po at uh, ibibigay po at i-update po ang uh, bansa po natin kung nasaan po at ang ano po yung lokasyon ng nasabing tao na subject ng blue notice.
Ma'am, isa lang. Nasabi po ba ng D O J, ma'am, kung saan na po ngayon si Representative Zaldy Co?
Sa ngayon po, uh, aalamin po natin at ibibigay po natin yung update. At ang pinaka-latest po sa D O J, pupunta po si S O J sa I C I para for proper coordination.
Salamat po, ma'am.
Next question, Ivan Mayrina, G M A seven.
Usec, uh, what do we know about the state of health of former President Duterte?
Uh, sa ngayon po, uh, sabi nga po nila, dapat ito ay isang pribadong uh, uh, kondisyon na hindi po isinasa publiko. At uh, nabanggit naman po at napanood natin ang dati niyang uh, asawa na si uh, Missus Elizabeth Zimmerman, na according to her, uh, the president is very well and very alive. So yun lang po ang nakita po natin. Pero mula sa, sa ating pong pamahalaan, hindi po tayo magbibigay ng anuman pong update.
But has the government taken steps to find out the true state of health of the former president?
Nung nagkaroon po ng welfare check, uh, malamang uh, dahil nakausap naman po nila ang Pangulo, ang dating Pangulo, sa ating pagkakaalam at ang sabi po rin naman ng D F A, ay yan na po ay routine. Kapag ka po ang isang Filipino ay uh, in distress at kinakailangan ng tulong, especially pag uh, patungkol po sa kanyang health condition, talaga pong pinupuntahan ng M W O or ng ating uh, uh, mga consular um, uh, officials para po malaman kung anong kina, kina, kinahihinatnan or kalagayan ng ating mga kababayan.
So, needless to say, nagkaroon na po ng representations ng Philippine government for the former president to be given the medical attention that he might need.
Ito, ibabato ko po ang katanungan niyan sa D F A.
Thank you.
Last two questions, uh, Evelyn Quiroz, Filipino Mirror.
Um, good morning, Usec. Tungkol po dun sa napaulat na related daw yung asawa ni Senator Marcoleta sa insurer po ng contractors bond ng Discaya couple, sa tingin niyo po ba ay meron po tayo, meron pong tinatawag na conflict of interest at ano po kaya ang epekto nito sa pagiging miyembro niya ng Senate Blue Ribbon Committee?
Siguro po ang mas magandang makakasagot po niyan ay walang iba kundi si Senator Marcoleta. Hindi po natin batid kung ano ang lalim po ng uh, sinasabing um, koneksyon ng uh, asawa po ni Senator Marcoleta sa nasabing insurance company at kung gaano rin kalalim ang sinasabing relasyon niya sa mga Discaya. So hayaan na lang po natin si Senator Marcoleta ang magsabi kung may conflict of interest o wala.
Thank you po.
Last question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Hi, Usec. Good morning. Your statements on September thirteen and twenty-six are drawing flack for alleged inconsistency. September thirteenth is the announcement of the I C I composition, and twenty-sixth, when you said Mayor was Mayor Magalong was never given the designation to investigate. Although on September thirteenth, your words were Mayor Benjamin Magalong, special advisor, and who will act as investigator for the I C I. Your comment po.
Okay, maliwanag naman po ang ating pagkakasabi. Nung tayo po ay nagsalita, that's September thirteen, that's Saturday. At nung tayo tinanong kung paano siya magiging investigador, sinabi po natin sa ating sagot at inyo po makikita yan at ma mababasa siguro kung kayo may transcript. Sinabi po natin na siya po ay magiging, pwede po siya maging, mag-imbista, mag-imbestiga through his own effort. Pero po, natatandaan po natin, nagsalita din po ang Pangulo September fifteen, Monday. At uh, noong hindi po nag-resign uh, si Mayor Magalong bilang uh, mayor, uh, sinabi po ng Pangulo na ang kanyang magiging papel ay special advisor. Wala pong dinagdag ang Pangulo na magiging investiga- pagiging investigador niya dahil nga po uh, hindi po siya, or rather, he refused to um, resign as mayor of Baguio. So with that, uh, nakita po ng Pangulo ang maaaring maging conflict at kaya po special advisor po ang kanyang ibinigay na magiging role ni Mayor Magalong. So wala po tayong nakikitang inconsistencies sa nasabing uh, aking uh, nasabi noong September thirteen dahil Pangulo po ang mismo nagpasya nung sinabi niya po ito noong September fifteen.
A follow-up question? Uh, Maricel Halili, T V five.
Good morning. Usec, how big a loss is Mayor Magalong from I C I? And did the president already receive his uh, resignation?
Uh, natanggap na natanggap na po at iginagalang po ng Pangulo ang uh, naging desisyon po ni uh, Mayor Magalong.
Accepted, right?
Uh, kinikilala naman po uh, ng ating Pangulo ang uh, kagalingan ni Mayor Magalong. Pero uh, ta, ang kanya pong pag, uh, pagbibitaw bilang special advisor ay pinapanalangin naman po na hindi ito makakaapekto sa magiging trabaho ng I C I dahil kumpleto naman po ang I C I at uh, nandun pa rin po ang mga ang integridad ng miyembro ng I C I at kasa, at kasa at uh, in addition to that, nandiyan na rin po ang executive director. So ang pagiging special advisor po niya ay uh, voluntaryo po at kung siya po pa rin ay makakatulong para po maibigay ang kanyang mga impormasyon, yan naman po ay welcome pa rin po sa I C I.
Salamat, Usec.
That is the last question, Usec. Thank you.
At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.